Buhay pa yan?
Buhay pa po.
Magkakano ganyan?
2.5 na po lahat.
Lahat yan, 2.5? Ang mahal naman. Pwede bang ano?
Bakla ito, sir.
Ay, bakla. Ayaw ko sa lahat yung bakla.
Bakla din.
Nalaman mo lang na vlogger, tinaasan mo na eh. Magkano isang timbang?
4.5 po.
Isang timbang, 4.5 agad?
May laman na limango.
Ang mahal-mahal naman yan. Huwag na, balik na lang.
Hindi na kayo, sir.
Buhay pa yan?
Buhay pa po.
Magkakano ganyan?
2.5 na po lahat.
Lahat yan, 2.5? Ang mahal naman.
Mahal pala niya. Malalaki kasi.
Malalaki?
Opo.
Pwede bang ano?
Bakla ito, sir.
Ay, bakla. Ayaw ko sa lahat yung bakla.
Nakapalo kami, sir.
Ay, nakapalo ka. O, di okay. Hindi, bakit bakla?
Ano ho?
Ay, hindi ako maipit.
Bakla din.
Nalaman mo lang na vlogger, tinaasan mo na eh.
Hindi, sir.
Kaya hagis ko to doon.
Mura na nga po yan, sir.
Ha?
Mura na po.
Ilang piraso lang to. Hindi kasya sa amin lahat.
O di, dalawa na lang.
Kailangan tag-isa kami. Pwede 500 na lang?
4.5. Sir, wala na akong pambili ng bigas.
Ha? Bigyan kita isang sakong bigas. Bigay mo na sa akin na 500 to.
Dilugi, sir.
Eh sabi mo, bigas ang problema mo. Oh, ano, deal.
Hindi po.
Mga kababayan, oh, 2.5 daw. Sabi ko 500 na lang, eh wala daw siyang pang biling bigas. Bigyan ko siya isang sakong bigas. Oh, talo-talo na.
Hindi po, sir. Lugi pa.
Ha? Lugi pa? Magbangus na lang kami.
Malaga, sir.
Ha?
350 na lang.
Lahat yan?
Isang kilo po.
Frankie, marunong sa Pangasinan.
Ha?
Makatagara pala sige.
Oo. Ilang kilo to?
Yata, sir.
Ha?
Mga apat.
4 na kilo yan?
Apat o tatlo.
Oo, apat oh. Dalawat kalahati lang.
Tatlo, sir.
Oo. Dalawat kalahati, guys. 2.5, pwede na?
Tatlo po, sir.
Ha?
Tatlo.
Dalawat kalahati lang, oh.
Hindi, sir.
Oh, tinan mo, oh. Oh, tinan nyo, guys.
Tinaas ko, sir.
Ay, tinaas ko ba? Ha? Ah, bangos. Gusto ko bangos.
Tapos, Daddy Frankie. 4-5 na lang po lahat.
Ito. Ha?
4-5 na lang lahat.
4.5? Ito, ano to? Ay, baka pagdating sa bahay, patay.
Hindi po, buhay po.
Bakit yan? Maliliit eh.
Malalaki, sir, oh.
Sige, 4.5.
Tsaka, oh, lahat.
Lahat.
Kaya ini yung kakabal mo
Hindi ba 4,000 na lang?
Oh.
sipit to.
4-5 lang. 4,000 na lang.
Ha?
4-5 lang po.
4,000.
5.
Oh, guys, ano? 4,000, kunin na natin.
4,005 po.
Eh, tanungin ko muna yung mga kakampi ko. Guys, 4,000 na lang daw to. Pwede na ba?
28.
Ha?
28.
O, tinan mo, mas barat yung nasa likod.
28.
No? Oh, ito na lang, 4,000 itong dalawa. Pahingin timba. Yan.
Hindi maglala.
Sama mo na yan.
Anong sir to?
Ayan. Oh.
O, 4-5 po.
Kaya, 4,000.
4-5.
Okay. 4,000. Mga kababayan, 4,000, no?
4-5 po.
Galing. O, tago mo na ba magbago pa isip.
Daddy Frankie, dito rin, bangus.
Tata Frankie.
Bangos.
Bangus din. Tsaka yung malaga, sir, ah.
Magkano bangos?
Hindi po, Daddy Frankie.
180 kilo?
Yes po.
Ito maganda usapan. Sa Anda, 20 ang bangus eh. Hindi totoo.
Hindi bangus ng Dagupan yun.
Ay, hindi Dagupan.
Oo.
Oh. Ito, bangus ng
Dagupan.
Bonuan po, Dagupan.
Bonuan Dagupan.
Opo.
Kasi kahit saan ako magpunta, lagi nila pinagmamalaki, Dagupan, bangus.
Dagupan, bangus.
Bakit nga ba?
Masarap ang Dagupan, bangus.
Bakit? Anong pagkakaiba ng Dagupan bangus sa Dagupan Cavite?
Ito sir, ano to, walang amoy. Mabango yung bangus namin dito sa Dagupan.
Oh? Merong bangus melon amoy?
Yung ano sa amoy lumot.
Alagot ka. Kaninong bangus yung melon amoy? Ha?
Wala sir, dito na.
Ah, dito na. Hindi, kailangan bago ko bilhin to, explain mo sa akin anong pagkakaiba ng bangus Dagupan sa bangus Cavite.
Sa buntot.
Masarap yung, sa ano sir, masarap yung bangus namin dito sa
Yata sa buntot.
Bakit nga?
Dagupan.
Ano yung paano nyo ginagawa yon?
Doon sa ano sir, sa ano, tubig dito sir. Maganda yung
Eh mga kababayan, mga tiga-Dagupan,
masarap yung bangus sa
ipaliwanag nyo nga sa akin kung bakit masarap ang Dagupan bangus.
Kuya GB.
Anong pagkakaiba ng Bangus Dagupan tsaka Batangas tsaka Cavite?
Ha?
Sige nga, kung taga rito kayo.
Oo. Ha?
Sa buntot sir.
Kasi alam ko yan eh.
Kaya nga.
Mahaba yung buntot ng ano.
Bakit ganon? Hindi ba pwedeng gawin pahabain ng buntot ng Cavite tsaka dito?
Hindi naman ano, sir.
Anong pagkakaiba? Ano yon? Sa kinakain ba? Sa panahon? O sa tubig dito?
Sa tubig, sir. Maganda yung tubig dito.
Ay, konektado din naman yung dagat ng tubig doon sa...
Hindi. Atay buntot labat yung magkaiba.
Ha?
Saka magkaiba, sir, yung buntot.
Kaya nga, oo.
Oo nga, sir.
Pero ang tanong ko, bakit mas masarap dito? Hindi, kasi totoo yun, guys. Mas masarap talaga yung Dagupan bangus eh, no? Although may kasabihan talaga tayo na bawat lugar may kanya-kanyang best product. Kagaya po sa Calasiao, puto.
Puto.
O, di ba? So sa Dagupan, bangus. Di ba? Oh, sige, magkano?
180 po, Daddy Frankie.
180, mahal naman.
Oh, 200 po ang binta ko dito.
Oh?
Kaya binibigay ko na ng 180.
Ay, ayoko na maliit. Ayan. Okay.
Kasi gawin na natin apat.
Bakit? Yung malaki, ayoko na maliit. Bakit pangit to?
Ah, ito, malaki na. Apat na.
Apat na yan? Opo. Sige. Magkano yun?
Ah, ano? 720 po.
Ay, ang mahal. Ito, ano to?
Kampis.
Ha?
Kampis, ito, talaba.
Kampis, nakatalaba.
Ayoko. Matusok ka niya, bro. Masugat ka pa. Okay?
Ito ang tinutusok.
Pasukli, ma'am.
Sugpo, malaga po.
Ha?
Anong gusto mo, honey? Okay na yon. Okay na daw yun.
Ito ka.
Na, wala, sa mga na pa.
Ito, magkakano?
400.
Yan na, sir, malaga.
Bangus na lang yung nanay. Kaya ba to, bro? Hindi tutulo?
Dito lang sa dito, sa gilid.
Ah.
Sa gilid lang, sa gilid.
Kaya tubig, maugat.
Oh, gusto niyo yung talaba? Ito, oh.
Ayan, ma. Ayan, oh. Oy, may talaba.
Saan dumila ang talaba?
Oh.
Ayan.
Sarap.
Mali ang pagdila mo.
Okay. Ayan. Sarap ng talaba.
Sarap ng talaba.
Mahilig ka tak sa talaba. No?
Ito, kapit lang eh.
Mamaya, sir, mapapanood na namin yung ano na.
Ha?
Lagi ako nagkukumin, Daddy Frankie, sa inyo.
Mapapanood na namin yung...
Hindi naman kayo nagsishare ng videos namin.
Na, ang dami na akong pinishare.
<laughs> Mapapanood na kami doon sa ano nyo, sir, video nyo.
So, ayan mga kababayan, paki-explain po dyan kung ano yung experience ninyo sa Dagupan Bangus sa bangus ng ibang lugar.
Kaya lang wala na akong load. Di ba akalain nung darating kayo?
Paki-explain po, ano? No? Kasi sa akin, na-experience ko talaga, iba yung lasa ng Dagupan Bangus. The best po talaga kahit saan ako nakarating, no?
Masarap.
So, bayaran na natin magkano, ma'am?
Talaba ng lukaw dito yan, sir.
720 po.
720. Pwede 700 na lang?
Pwede rin.
Oh, Jesse, 1,000 na lang.
Ay, thank you po.
Ayan, salamat. Hi ka muna.
<laughs> Hi.
Invite mo yung mga parokyano natin para dito sila bumili ng bangus.
Bili kayo din ng soft drinks ko, Daddy Frankie.
Magbibili po kayo ng isda. Dito lang po kami sa Divinencia Road.
Pangalan mo na eh.
Rita po. Rita De Sola po.
Oh, salamat po.
Bili din drinks, sir.
Salamat po. 700 na lang.
700?
Dalawang
Ha?
Para may pambili ng bigas.
700, eh 4,000 na yan.
Baka pwede na.
4-5 yun, sir.
Ah, 4,500 hindi ah.
5 lang.
Baka pwede na sa 450 yan, te.
Oh.
450.
Tama na yon.
700 lang po, 350 ang 400 ang tinda namin.
Ha? Magkano yan?
4-5.
Magkano isang timbang?
4-5 po.
Isang timbang, 4,500 agad?
May laman na limango.
Ang mahal-mahal naman yan. Huwag na, balik na lang.
Yung balde po, ibalik. Yung naman, hindi.
Hindi, lahat pati laman. Guys, naniniwala ba kayo? Ito isang balde lang, oh. 4,500 na daw.
Malalaki naman yan, sir.
Kahit na.
Mahal na ng balde.
Bibili pa ba natin to? Oh, sige. Kailangan pa ba to?
700 na yan, sir. 2 kilo.
4, 5, 1, 2, 3, 4. 4, 5. Guys, huwag kayong magalit, oh. Umiyak na si nanay. Nagbibiro lang ako. Tapos, 700. Naka 4-5 ka na sa akin, walang tawad pa rin.
May tawad na, sir. 400 ang tinda ko niyan, 350 na nga lang.
Mahal-mahal mo talaga magpinta.
Mura na, sir.
Ha? Sige, duplin mo. Ayan, sige, 1,000 na lang. Ayaw patawad, pwede?
Eh, gustong gusto ko, sir.
Ako. <laughs> Oh, sige. Okay.
Daddy, bili kayo ng soft drinks ko, de.
Okay, thank you.
Daddy Frankie.
Walang libreng sugpo.
Bilhin niyo, sir.
Hindi.
Daddy,
Paparami na naman ako. Tama na yan. Okay, let's go. Maraming maraming salamat po. Shout out sa inyo lahat.
bili kayo ng
Iyak ako sa sibuyas.
Hmm? Alabacham. Alam niyo ba yon? Alabachamba. Kulang kasing i-treat tong ating team. Oh, come on. Yahoo! Dito.
Haligi.
Sarap.
Tapa.
Sarap.